Ayan mga bay, alam nyo ba kung ano ang hawak ko? Itong dalawang hawak ko, nakakatulong ito.
Hey, Winjette TV, it's Kulas. I'm on Winjette TV. Oh my gosh, yes! It's the best thing ever! Hey, Winjette. Subscribe, take care, be happy, share good vibes.
Bye-bye. Hello mga bay. Ayan, for today's video mga bay, tuturuan ko kayo na mag-travel na kahit hindi ka na maghinto sa iyong sasakyan or tuloy-tuloy ang takbo ng sasakyan mo tapos ihing-ihi ka na, walang problema, ito ang solusyon. Ayan, panoorin nyo. Ayan mga bay, alam nyo ba kung ano ang hawak ko? Itong dalawang hawak ko, nakakatulong ito during mag long drive, matraffic ang daan, tapos ihihi ka na, ihing-ihi na yung misis mo. Ito ang sagot. Panoorin yung video na to, tuturuan ko kayo kung paano. Ito, dito ko nilagay sa gilid, tapos pag during traffic or long drive, ihing-ihi na ako, ito ang ginawa ko. Kukunin ko to, i-open ko habang nagda-drive, tapos dito lang, dyan, ipasok dyan, tatanggalin mo yung zipper mo, ibaba mo konti, ipasok mo yung titi mo dyan, tapos nagda-drive ka or naghihinto or kung matraffic, ganito-ganito lang, di ba? Nakaihi ka na dyan, ang sarap ng ihi. Alam, ang sarap-sarap talaga. Pag nakaihi ka na mga bay, isarado mo lang, tapos habang nagda-drive ka, dahan-dahan lang, ibalik mo dyan, safety ka na. Ayan, di ba? Di ba? Iba na ang may alam, mga bay. Tapos ngayon, ito naman. Ito, malaking gamit to. Tuturuan ko kayo kung ang misis nyo, ihing-ihi na sa loob ng sasakyan na kung hindi ka pwede maka pull over kasi sa sobrang traffic or sa highway, pwede kang ma-pull over saglit. Tapos siyempre, maraming tao, hindi ka pwede mag-ihi kahit saan. Dito na. Ituro ko sa inyo. Tingnan nyo at panoorin nyo. Mga bay, dito tayo sa side sa passenger seat. Ang ginawa ni Mrs. pag ihing-ihi na siya, itong ano, dyan lang yan. I-open lang niya. Yan. Open. Tapos, ayan. Tapos dito siya. Siyempre, ihubad niya yung ano, short niya or pants niya. Tapos, dito siya, nakaupo. Ganon. Ayan. Ihing-ihi niya siya. Ganon lang. Oh. Yan. Pagkatapos niyan, i-ganon niya dito. Tapos pag ganon siya. Oh, tapos, ito na, nandito na. Ilagay sa loob. Yan.
Ayan, tapos dito sa gilid para safety. Ayan oh, di ba? Siguradong hindi mo mapipigilan ang pag-ihi at saka bawal pigilan ang pag-ihi. Ayan, di ba? May pangatlo pang tip para dyan. Ito ang pangatlong tip na malalaman nyo kung halimbawa taing-taing na kayo or gusto nyo nang mag-washroom na walang washroom sa daan, no? Ang gagawin nyo lang, easy lang. Ayan, no? Itong ano, nakakatulong sa atin during ihing-ihi ka or natatai ka, lagyan mo lang ito ng white, black bag or dew bag or garbage bag dito sa loob. Ilagay mo lang, wala tayong garbage bag, pero ilagay mo lang doon. Tapos, taing-taing ka na, itong front seat, i-move mo, tapos, sisarado mo para hindi ka makita. Ayan. Di ba? Ayan. Oh, pag taing-taing ka, oh, di ba? Tapos, siyempre, natapos ka na. Oh. Pagkatapos, ibaba mo, or hindi, kung hindi ka bababa, easy lang. Pag tapos na, ikot ka lang. Yan. Tapos, i-lock mo yung do bag, yung garbage bag. Tapos, pag nakalock na yan, isirado nga. Ayan, di ba mga bay? Di ba? Nakuha nyo ba? Ayan, oh. Ayan ang tips natin kasi malapit ng summer, kailangan sa susunod ulit sa mga technique during dito sa mga sasakyan na hindi tayo nahihirapan. Ayan, oh. Sana nagustuhan yung video na to at sana ma-apply nyo sa inyong life, ano, everyday. Kasi hindi lang sa long drive, kundi everyday to. At saka ito din, every day or pagkatapos ng lakad, gilimpyuhan, no? Ano namin, idalhin namin sa taas, tapos linisan itong ano, itong mga bottle na to or itong container na to. Kaya mga bay, mga ate o kuya, mga uyuan, mga iyaan, daghang salamat, maraming salamat po. Sana nagkaroon kayo ng idea sa konting kaalaman ng binigay ko. Ayan o, iba na ang may alam. Ayan o, God bless us all. Gusto ko, happy ka. Bye-bye!